Alden Richards at Maine Mendoza, hindi napapatulan ang mga kumekwestiyon sa relasyon nila. Dapat nga ay wag na talagang patulan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga kumekwestiyon sa kanilang tunay na relasyon. Ang mahalaga kasi dito ay alam nila ito sa kanilang mga puso at alam ng buong true-blooded AlDub Nation kung ano talaga ang namamagitan at ang totoo sa kanilang relasyon. Kahit pa kasi maraming bumabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa panahon na umamin sila, kahit ang pag-amin na ginamit ng mga ArMaine para kay Alden Richards, wala itong pakialam. Ang nangibabaw pa rin kay Alden Richards ay ang tunay niyang pagmamahal kay Maine Mendoza. Kaya kung ako ang inyong tatanungin, ay dapat talagang hindi na pag-aksayahan pa ng panahon ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga hindi naman talaga tumitigil na mga bashers kahit na alam pa ang kanilang tunay na relasyon, dahil ito ay para masira lang ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza na hindi naman talaga nila kayang gawin at hindi ito pinapaniwalaan ng mga true-blooded AlDub Nation. Kaya kahit hindi pa umamin si Alden Richards at Maine Mendoza, ito naman ay naiintindihan ng buong AlDub Nation kahit pa mabash sila ng mga ArMaine sa hindi ginagawang pag-amin. Ang mahalaga, sila lang ang masasaktan dito. At kahit na umamin pa si Alden Richards at Maine Mendoza, ay ganun din naman ang magiging reaksyon ng mga ArMaine at tutuligsain pa rin ang kanilang relasyon. Kaya mas maganda na kung ano ang nasa puso nila, ayun ang sundin nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!